Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagtanggal na ng Milwaukee Bucks kay Coach Doc Rivers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang posible nga na pong palitan ni Quincy Olivari si D'Angelo Russell. Literal nga po mga katrops na ginawa na ni Giannis Antetokounmpo ang lahat ng kanyang makakaya upang mabuhat ang Milwaukee Bucks sa kanilang mga nakalipas na laban. In fact, halos pang MVP na nga po ang ipinakita nitong performance ng mga nagdaang araw lalo na sa kanilang last game kontra sa Boston Celtics. Ngunit sadyang napakabigat pa rin nga po para sa kanila na makakuha ng panalo. Kaya dahil nga po hindi pa rin nag-i-improve ang kanilang team ay oras na rin naman nga po upang gumawa na sila ng move at pagbabago sa lalong madaling panahon habang hindi pa huli ang lahat. At ayon nga po sa isang NBA insider, uumpisahan nga daw po nila ito sa posibleng pagsisante kay Coach Doc Rivers na susundan na rin naman ang pag-trade nila sa kanilang mga role players. Pero as of now nga po mga katrops ay mas malaki pa rin naman nga po ang tsansa na tanggalin ng Bucks si Doc Rivers since kailangan na nga po nila ngayon ng isang bagong head coach na mamumuno sa kanilang kupunan ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posible nga na pong palitan ni Quincy Olivari si D'Angelo Russell. Naging maganda nga po mga katrops nung nakarang araw ang unang game ni Quincy Olivari sa South Bay Lakers matapos nga po siyang magtala dito ng 28 points, 10 rebounds at 6 assists, which is ito na nga po ang pinakamagandang performance niya sa kanilang kupunan. Kaya di na nga po nakapagtataka bakit marami sa kanilang mga fans ang natuwa sa kanya at nagsabi na nararapat nga na po na paglaruin siya sa mga laro ng Los Angeles Lakers. Nasapawan pa nga po niya dito ang ilan sa kanyang mga teammates na sina Maxwell Lewis at maging si Bronny James na patuloy pa rin sa pag-struggle. At dahil nga po sa magandang laro na ipinamalas ngayon ni Quincy Olivari, ay meron na nga pong isang NBA analyst mula sa Lakers ang naniniwala na hindi nga daw po magtatagal at i-convert ni Rob Pelinka ang two-way contract nito sa isang standard NBA contract. Maging si D'Angelo Russell nga po mga katrops ay napabilib rin naman sa husay ng kanilang rookie point guard. Sa katunayan, napakahusay nga daw po ni Quincy Olivari para maglaro lamang sa G League. Yes, deserve nga po nito na maglaro sa NBA at sa main lineup ng Lakers. May ilang mga fans na rin naman nga po nagsabi na kapag nag-improve pa nga po ang laro nito ay maaari nga po siyang gamitin bilang pamalit kay D'Angelo Russell. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.